Bali, ayan o, marami na rin siya mga bunga-bunga. Kung makikita nyo, namumutaktak siya ng bunga. So, magandang araw po mga kasaka. So ngayon po ay nandito po tayo sa kalamansian. Tapos nagtutulos po kami ng mga nataob na kalamansi nung bumagyo. Bali, tinatayo po namin sila ulit. <clears throat> Bali, ito po yung mga pantulos. So dadalhin ko po muna yung pantulos dun sa kay tatay kasi siya po yung nakatoka magtulos. Tapos kami yung nagpuprune o yung tinatanggalan namin siya ng mga suckers kung tawagin. So ayan po, si tatay po yung nakatokang magtulos. Nilalagyan ng tulos para hindi na siya ma-stress kasi pagka nakataob siya, nai-stress siya, mahina siya mamunga. Ito po, ayan, lalagyan po yan ng tulos kasi nakataob yan. Bali, nag-spray na din po pala kami ng foliar. At ayan na, namumulaklak na po sila. Bali, yung in-spray lang po namin ay yung tinatawag po na FFJ. Bali, dito po sa lugar na to, kami pa lang po yung kauna-unahang gagamit ng organic method sa pagkakalamansi. Sabi po ng iba ay baka daw po maiwan kami sa pamumunga ng kalamansi, pero sinubukan pa rin po namin para po malaman kung alin yung mas maganda. Ayan o. Bali, ito po, kung ano, may bunga na rin po siya nung nakuha namin. So andito po si kuya. Siya po yung nakatoka na mag-prune. Tinatanggalan po niya ng mga kalamunding. Ayan, sige, tanggalin mo. Ayan, bali, ito na po yung mga natanggal. Oo. Tsaka tingnan mo yung kulay, oh. Diba? Verde. Ayan.
So marami-rami na rin po kami natanggalan ng mga kalamunding o suckers kung tawagin po sa English. Ayan. So bali kumuha muna po tayo ng papaya. Medyo maliliit lang pero hinog na yan. Uy, sira na. So ayan. So iba po sira na. Pero kinukuha pa rin po namin kasi may paggagamitan po yan eh. Ayun. Hindi pa rin na ano rin hilera na rin. Hindi pa na prune yan. Isa po sa palatandaan ng kailangan po siyang i-prune ay yung masyado pong malapad yung dahon niya tas wala pong bunga. Tulad po nito. Kung mapapansin niyo po to, ayan, may bunga siya no, pero maliliit yung dahon niya. Tapos etong isa na to, ito, wala siyang bulaklak, wala siyang bunga kahit ano. Wala siyang bulaklak o bunga. Tapos meron siyang tinik. Yun po yung palatandaan. Ayan o, may tinik o. Tinik yan. Yun po yung palatandaan na kailangan pong i-prune. Tinatanggal po siya kasi malakas po siyang kumain ng pataba, pero mahina siya mamunga. Kaya tinatawag po siya na sucker. Sinisipsip lang niya yung mga nutrients na kailangan ng kalamansi para mamunga. Ito, ang dami na siyang bulaklak.
Meron, may bunga eh. Ito, may bunga. Ayan, wala yan. Iba yan. Kung makikita mo, iba yung ano. O kuwari ito, iba to. Wala rin, hindi rin mamumulaklak. Kasi ganito yung kulay niya. Tsaka ito. Hindi ko sure yan. Kasi may bunga eh. Huwag mo nang tanggalin. Sayang naman. So ayan, kung makikita nyo, bali dinamuhan na nga rin pala namin siya. Nung unang kuha pa lang namin, unang araw, dinamuhan na agad namin siya ng greenhouse cutter namin. Bali ito, ang technique na gagamitin namin, hindi kami mag-i-spray ng pangdamo, mga lason sa damo, hindi kami mag-i-spray ng ganun. Tapos hindi kami gagamit ng mga synthetic na pataba, ganun. So bali in-spray na namin siya ng foliar. Tapos in-sprayan din namin siya ng microbial inoculant. Medyo makikita nyo na umiepekto na yung in-spray namin kasi meron na siya mga bula-bulaklak. Ayan o. Yan. Maliliit. Yan. So bali pinitasan na rin pala siya. Bali papakita ko dyan yung picture dyan. Yung napitas na una. Bali nakaisang timba nga pala na timba na malaki. Siguro isang red bag yung katumbas nun. Yan. So bali yan yung mga natumba ng bagyong Ulysses.
Dylan! Dylan! Tara, tara! Tara! Kasama din pala namin yung aso ko. Si Dylan. Yan. Yan, si Dylan yan. Tara! Bali, ite-training namin siya kung paano manghuli ng mga daga, ganun. Para makabawas siya ng mga daga. Lason yan. Yan, si tatay. Nagtatali siya ng mga nataob. So, bali, puntahan natin yung ibang tanim dito. Ito. Tinanim siya nung may-ari nito. Kamoting kahoy. May bunga na rin siya. So, bali siguro ito nakuhanan na siya kaya nakatagilid na siya. Marami yan. Isang buong hilera. Diretso. Puro kamoting kahoy. Tapos meron din mga ito maliliit na ano. Maliliit na kalamansi. Tapos nakita namin dito, isang magandang palatandaan yun siguro. Pagkagabi, sobrang daming alitaptap. And siguro 10 years na ako hindi nakakita ng alitaptap. Ngayon na lang ulit. Isa daw palatandaan yun na maganda pa yung biodiversity dito. Tsaka yung hindi pa siya polluted. Yan, kalamansi lahat yan. Tapos may kubo rin pala dito. So bali, ayun yung kubo. Yan. Kubo namin yan. Tapos meron din mga tanim na talong. Ito yung talong medyo matanda na kasi. Pero ayan. Papakita ko sa inyo yung bunga. So ayan, medyo natamaan din kasi siya ng foliar namin na ginamit. Kaya namulaklak siya ulit. Tapos ayan, may bunga-bunga siya. Yung bunga na yan, matagal na siguro yan eh.
Yan, bunga. Bali yan, yung isang hilera na yan. Ano yan? Talong. Yan, may paru-paro. Paru-parong maliliit. Isa yan sa palatandaan na maganda pa yung environment dito. Pwede pa siyang i-organic. Ayan, talong din yan. So, bali ngayon, nandito tayo sa kubo. Pahinga muna tayong bagya kasi medyo mainit na. Bali, ito nga pala yung site namin. Bali, ito kalamansian siya. Tapos dito sa gawi dito, ilog na agad siya. Ayan o. Bali, ang ilog na yan, yan yung tinatawag na Pampanga River. Umiikot lang siya dito. Tapos yung kabila na yan, ibang barangay na yan eh. Bali, dito sa gawi dito ay nagtanim rin kami ng ano, ng sili. Yung siling demonyo na tinatawag. Yan, maliliit pa kasi. Bali yan, kami lang yung nagpunla. Tapos yung binhi, binigay ni Sir Felipe. Yan, mga talong, kalamansi. Bali, ayan o, marami na rin siya mga bunga-bunga. Kung makikita nyo, namumutaktak siya ng bunga.